Tara, samahan niyo po akong magluto. Ito po ang aking version ng beef mechado. Ang sarap, di ba? Nakakatakam. Favorite yan ng anak ko. Ayan po yung mga sangkap na gagamitin natin. And then, imamarinate po muna natin ang beef. Naglagay ako ng kalamansi, toyo, pamintang durog, at Knorr liquid seasoning. Ayan. Imamarinate po natin siya. And then, kapag magluluto na tayo, ang inuna ko po ay nagprito ako ng ating gulay. Carrots, patatas, at bell pepper. And then, isa-set aside natin. Naggisa na po ako ng bawang at sibuyas. Isinod na po natin ang beef. Nung, kum- nung kumukulo-kulo na, inilagay po natin ang ating marinated sauce. And then, nag-add po tayo ng pampalasa, iodized at pamintang durog. Inilagay na po natin ang tubig at beef cubes. Isinunod na po natin ang ating Del Monte tomato sauce. Ayan, ang ganda ng kulay ng ating beef mechado. Naglagay po ako ng suka. Ang purpose po ng suka ay para hindi madaling mapanis ang ating ulam. Then, ibabalik na po natin ang ating ipiniritong gulay. Isasama na po natin siya sa ating beef mechado. Ayan. Malapit nang maluto. Ang sarap. Nakakatakam. Lalo na yung amoy ng bell pepper, pizzang pizza, nakakagutom. Paborito to ng anak ko kaya sarap talaga. Thank you!